Hello guys, ito po ang Bangui Windmill dito po sa Ilocos Norte. Mas malapitan ko siyang nilapitan para maipakita sa inyo. Ayon sa aking pagbabasa, nasa two hundred thirty meters ang taas niya at um, nasa one hundred thirty-five feet, I, I think no, seventy meters ang height niya at two hundred thirty-five uh, feet ang, ang kanyang taas. So ang isang windmill na ganito ay nagge-generate ng five megawatt na kuryente na ito'y pag-aari ng Ayala Corporation at mahigit isandaan, at ito'y nakatayo hanggang doon sa mga bundok. Pero yung mga mas maliliit ay nasa mga one point six five megawatt capacity. Biruin mo, apat lang nito. Supply na ng Occidental Mindoro. Pero syempre talagang big corporation na nag-ooperate at sinusupply nila sa main grid Luzon na ito po ay nagsusupply ng forty percent na energy requirement nitong Luzon, lalong-lalo na ng Ilocos. Tirik ang araw at hindi lamang energy kung hindi tourism ang napoprovide ng mga windmill na ito. Ito po ang dagat ng Ilocandia na nakaharap sa West Philippine Sea at saka ng Pacific uh, Ocean. Salamat sa aking ihado kay D J sa pag-drive sa akin para makita ang windmill ng malapitan sa side na ito dito. Uh, Siyempre, para makita ninyo ako at uh, ng malapitan, so ito po yung ating uh, video na isinishare sa inyo. So, in my front, in my back, you can see windmill all over. Siyempre, ang mga turista ay naririyan. At silipin din natin, ano, merong mga tourist uh, souvenir shop. Uh, typical, katulad niyan, uh, miniature. Hello po. Ah, uh, naimbag nga aldaw.
Pag aldaw, sir.
<laughs> Kada kayo amen.
Sir.
<laughs> So kayo po ang gumagawa ng souvenir, ano?
May gumagawa po, sir, pero hindi, tinatanggal ko yung mga ano.
Pero nililiha ninyo. Tinatanggal. Eh magkano rin po ang isa?
Ito, sir, fifty pesos.
fifty pesos, ano? Tapos yung malalaki po, ayan yung mga malalaking ganyan.
Alin po dito, sir?
Ah, ito, two hundred.
Ito, sir, two hundred, fifty.
Ah.
May, may mga rin doon, two hundred, meron din one hundred, may seventy, yung mga malalaki doon, sir.
Ah, ayun. Mala- malakas din, mabilis.
Meron din, sir.
Mabilis din. <laughs> Ang ganda ho. Ma- tuwing kailan ang pinakamalakas na bisita dito? Anong buwan?
Eh, di, halos, pag yung summer, sir.
Every day? Halos. Summer. Uh, uh, anong walang kita?
Semana. Saka yung December.
Yung tagbagyo?
Bagyo, hindi, meron din yung bagyo, sir.
<laughs> Ah,
Ah, depende lang yung ano yung bagyo.
kasi mas maganda yung bilis ng uh, turbina.
Oo.
Uh-huh. Ay, salamat po.
Kasi maski bagyo, wag lang yung bagyo na yun na yung malakas na bagyo.
Oho.
Kasi meron din mga pumupunta na, oo, sir.
Talagang ganun ang season o panahon.
Oo, sir. Oo, meron.
<laughs> Agyamanak.
Pili ka lang, sir.
<laughs> Hi guys! Punta tayo dito sa pinakapopular na entrance ng Pagudpud, yung pinaka-arko. Pero kadalasan nakikita nyo lang sure, pero mas closer look nating tignan. So yan po, no? Ito'y ginawa nung time ni Pangulong Marcos pa. Ah, yung Pangulo natin ngayon, nung siya po ay gobernador nung nineteen ninety-eight to two thousand one, at ang mayor noon ay si Reynolan Sales, nineteen ninety-two to two thousand one. Tignan nyo, may mga group of tourists dyan at may uh, souvenir shop at may police station. So itong tulay na ang tawag ay Bolo ay in-extend na nila kasi kadalasan 'di ba sa mga tulay kulang ang space. Ang ginawa nila, in-expand para talaga sa mga katulad nating nagse-selfie, nagpi-picture ay magkaroon ng space. Pero silipin natin, maganda pala yung tubig na naririto sa ilog ng Bolo na kung saan nakasituate yung famous na arko ng Pagudpud. At ito pong mga mountains na ito, eh, bahagi rin ng Sierra Madre yan, I was told. So, yan o, may mga tourist uh, souvenir shop at uh, may mga turista at saka yung kanyang famous na arko. No, napakaganda ho na merong arko na nagwi-welcome kasi nagiging famous pa kasi talagang na papadala all over the country. Ang base niya, silipin natin. Sige, nandito na rin tayo eh. Uh, matibay, no? So, syempre, yung matataas na sasakyan, kayang-kaya. Mukhang tinubuan na yata ng mga uh, halaman sa taas sa tagal niya. May police station, napaka-importante. At uh, malapad, ano, yung widening abot dito. Uh, so may garden din pala siya. Tapos yung stone niya, yan. Medyo malaki-laki yung base niya. Tapos yung logo ng Pagudpud, ayan. So may uh, Pariñas din na congressman ng first district. Dito naman siyempre, paalis ka na, mabuhay. So, yan po ang pag-share natin. At uh, uh, may mga Ilocano term, pakaaamo, <laughs> bayan ng Pagudpud. Ay, anyway, mga reminder. At uh, si uh, D J na nag-drive sa akin using his car ay naroroon. At makikita mo ang welcome ng uh, congressman at president para sa mga delegates ng palarong pambansa kasi host sila ng palarong pambansa. Siguro pag ang Sablayan ay nag-host na ng palaro soon, eh ganito rin tayo magiging kabisi. So for the time being, yan muna ang vlog natin all about the famous Arko ng Pagudpud. Gandang araw! Good morning guys! So pupunta po tayo dito sa Bangui View Deck na kung saan makikita natin ang mas maraming windmill na nakatayo dito po sa Ilocandia. Pero i-show ko lang sa inyo ang isang project ng uh, isang uh, organization na private na pagpupugay sa Sons and Daughters of Bangui International na nakabase sa U S of A. Magaling ha? At syempre, ito yung kanilang pinaka, kumbaga, uh, statue <laughs> ng Bangui. And Jaran, so view deck is a view deck na matatanaw mo ang kabuuan ng Bangui na kung saan naroroon ang maraming windmill nakapaligid doon. Uh, from here, Uh, meron na tayong natatanaw na around more than ten hanggang sa mga bundok na yon. So, uh, mas closer pa mamaya-maya. May river dito, tas makikita mo ang field, ang mga kabahayan ng uh, Bangui, no? So, ang ganda naman. Pagkatapos, eh, I think may stair going down, no? Lubos-lubusin na natin ito. Ayan. So, leading to a mini forest, no? Ayan. Talagang ramdam mo din yung init. Ah. Tourist Info Assistance Center with kainan. May radio sila. So guys, ako ito <laughs> na nagbibigay sa inyo ng ilang tanawin mula po dito sa Bangui. So yan muna and more to come. Medyo elevated na, aakyat pa kami tapos may kalsada going down para mas closer ang look natin sa mga windmill.